Ayan mga kaibigan, dahil gabi na, magko-close na si Ate J B ng aking tindahan. Ika-count natin kung magkano yung ating benta or sales. Malaki talaga yung benta ni Ate J B, dear friends, dahil sa mga bagay na hindi ginawa ng aking mga kakompetensya. Kaya sana panoorin nyo ang video ito hanggang dulo dahil ituturo ko sa inyo kung anong dapat nyong gawin para parehas kay Ate J B, tataas din ang sales ng iyong sarisaristore business. Mga kaibigan, magandang araw sa inyong lahat dyan. Good afternoon everyone. Ito na naman ang inyong life coach at ka-negosyo partner, Ate J B. So, masaya na naman ang inyong lingkod na si Ate J B, dear friend, uh, dear friends, kasi kahapon po ang lakas ng aming bintahan. Malaki po ang sales ni Ate J B kahapon na weekend. <laughs> Kaya ayan, happy talaga si Ate J B. Alam niyo ba kaibigan kung bakit ito nangyari? Kasi may mga bagay po na hindi ginawa, hindi ginagawa ng ilan sa aking mga kakompetensya. Most of them po, hindi ito nila ginagawa. Kaya ito, naisip ko talaga kaibigan na nakatulong po talaga ito. Kung bakit dumami yung aking mga customers na naging suki ko at syempre tumaas yung ating sales, no? Tumaas ang sales natin kasi nga marami tayong customers. Kaya kaibigan, ipapaalam ko po sa inyo, ipapakita ko po sa inyo ang mga bagay na ito na ginagawa ni Ate J B dito sa aking tindahan. Then nakatulong talaga ito sa akin kaibigan, no? Tumaas ang aking sales. At alam niyo mga kaibigan, ito talaga ang hangarin ko na tumaas ang sales nating lahat para naman umasenso yung ating buhay, no? Lalong lalago ang ating negosyo. So bago ko ito ipakita sa inyo kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And sana please don't skip the ads. Please, please, please. Malaking tulong po ito sa akin ng aking family. Ngayon kaibigan, ipapakita ko na sa inyo yung bagay. Dalawang bagay kaibigan na ginagawa ni Ate J B na karamihan, no? Kung hindi man lahat, karamihan sa aking mga kakompetensya, hindi po ito nila ginagawa. Kaya naman lalong tumaas ang sales ng aking tindahan. Ayan mga kaibigan, ipapakita ko na sa inyo yung ginagawa ni Ate J B, no? Para talaga hindi tayo mawala ng customers, their friends. Ayan, so ngayon mag-order tayo ng soft drinks at saka beer. Hindi pa po ubos yung aking mga stocks pero kailangan ko na mag-order kasi ayaw ko talaga maubusan kaibigan. Ito yung number one tip na ibabahagi ko to sa inyo ngayon na dapat kaibigan, bawal na yung maubusan, no? Bago pa maubos yung stocks natin, mag-order na tayo. Katulad ni Ate J B ngayon, so mag-order na tayo. So ang orderin ni Ate J B kasi may mga stocks pa naman tayo, mag-order lang po tayo ng seven cases of beer, pitong cases po at isang Coke litro lang kasi may mga stocks pa naman tayo. At siguro dalawang cases ng small na soft drinks. Yan lang po at saka cigarettes, no? Ayaw ko kasi na maubusan. So, ayan, nakaready na si Francis. Sumasayaw pa. <laughs> Alam mo dyan? <laughs> Ayan. So, masipag si Francis, dear friends. Tingnan nyo. Kayang-kaya niya yan buhatin. Wala kasing laman. Pag merong laman, ay hindi na kaya yan. <laughs> <laughs> Ayan, so kaibigan, sabi niya, as nag-ask sa akin, why are you laughing?
Why are you laughing?
<laughs> Eh, eh, ayan ako, eh, eh, kuan. Ayan, so, pito lang po, dear friends, no, pito kasi nga wala na tayong uh, empty cases of beer products, pero marami pa naman tayong laman, no? Yung ref natin, puno pa naman, dear friends, o tingnan nyo, no? At yung isang ref natin, kaya pito lang muna, no? So, apat na malalaking beer products. Ah, uh, ano, Red Horse yung apat, dalawa yung beer, isa yung Red Horse na maliit. Ayan, so yung Coke natin kaibigan, meron pa tayong tatlong cases, so isang case lang muna yung bibili ni Ate G B at yung maliliit, dalawang cases lang, no? Ayan, so puni nagkuan, koy, tulo. Duha ka Red Horse, dako, usa ka gamay, ayan. So, dear friends, at magpa-deliver na rin tayo ng cigarettes at saka itlog. Ayan, so habang tayo nagba-vlog, shout out sa ating maganda na uh, kapitbahay, si Lovely May. Saan mo ha?
Butcher tolo.
Wala pa daw siyang hilamos. <laughs> Ayan, so habang tayo nagbi-video, thank you so much God, may, may another kita tayo, no?
Mayroon kayong client.
May bumibili ng uh, wifi. Ayan, dear friends, may nagtanong nga pala kay Ate J B kung paano ba itong wifi natin na business. Gagawa natin ng vlog soon, no? Ayan, unlimited yan kaibigan, no? five pesos, three hours. Salamat, Day. So ngayon kaibigan, habang tayo ay nagpe-prepare ng ating mga bottles, kasi nga tatapos nang tumawag si Ate G B sa aking suking supplier ng soft drinks. Ito po yun kaibigan, ipapakita ko sa inyo. Don't mind my handwriting na lang kaibigan. Ito yung order ko ngayon kaibigan. Tinawagan ko na yung aking suking supplier. Ito na po. <laughs> Ayan. So, batik agi sa Ate G B. <laughs> Sabi sa'yo, batik agi, no? Pangit talaga yung handwriting ni Ate G B, dear friends. And, ah, naghintay rin ako kay Pure Gold. At saka kay Grocery, kaibigan. No, si Pure Gold hindi pala ngayon. Next day pa pala. Si Grocery, kaibigan, ang magde-deliver ngayon. So ito kaibigan, resibo ko nung nakarang araw na si Grocery ay nag-deliver. Ayan, so nag-deliver si atin si Grocery. Ito yung resibo ko kay Grocery, dear friends. And then, uh, nag-order na naman ako kasi si Grocery, dear friends, ay nagde-deliver sa place namin tatlong beses isang linggo. Uh, uh, Tuesday, Thursday, tsaka Saturday. Uh, si, at ngayon ay Saturday, usa lang. Tinatanong ni Francis kung ilang cases ng Coke Litro. Isa lang kasi marami pa tayong stocks. So, ngayon Saturday, si Grocery ay nag, nag-message na on the way na daw. Sabi ni Grocery, kunting kimbot na lang. <laughs> On the way natin. Gusto mas God. Nag-ready na yung aking uh, pera kaibigan, no? Kasi nga maraming deliveries pag weekend, dear friends. So, dapat naka-ready na yung ating pera. Ayan, dito na yung pera ni Ate G B, no? Konti lang pera ni Ate G B, no? Ayan. Sana all, konti yung pera. <laughs> Hindi, kaibigan, joke lang. O ayan, naka-ready na yung pangbayad natin. Para naman kaibigan, no, mapupuno. Tingnan nyo naman ang itsura ng tindahan ni Ate G B. Tingnan nyo. Pag weekend, dear friends, konti na lang talaga ang laman. Kahapon nga pala kaibigan, naubos yung aking Tanduay five years at saka yung aking mojito. Hindi ko akalain kaibigan, no?
Ah, marami talagang stocks kasi ayaw kong naubusan, pero kasi nga may event, may Grand Alumni Homecoming. Ah, nagpunta rin si Ate G B, no? Grand Alumni Homecoming, dear friends. Ipapakita ko sa inyo, ha, yung aking t-shirt. Ayan, dear friends. Ay, ay, kita ba? Iwan ko. <laughs> Basta Grand Alumni Homecoming, dear friends. May reunion, kaya nga yung ating mga alak halos maubos, no? Pero may natira pa naman. Ayan, another customer, another clients. Thank you so much. So habang tayo nagva-vlog, may mga clients. Thank you so much, God. So yung ating bottles, mga kaibigan, nasa labas na po. Ay, kulang pa pala ito. Kulang pa pala ito, mga kaibigan. Ayan, kulang pa. Ayan, so magmadali tayo kasi, kasi yung ating uh, yung ating uh, supplier ng soft drinks at saka beer, papunta na sila, no? Kasi tumawag na tayo. Ayan, thank you so much, God, sa blessings. Ayan, yung bodega na T G B, konti na lang, well, halos wala ng bote kasi nalabas na. Ayan, so yung isang soft drinks kulang pa. Ayan, so habang tayo nagva-vlog, ay meron din naglalaro sa ating computer shop. Thank you so much, God. Ayan, isang tip, kaibigan, maaga tayong magbukas ng ating tindahan. Pati yung ating other business, yung ating computer, no, maaga. six A M bukas na po kami. Ayan, may magbibili ng soft, ah, no, hindi. forty-two halang. thirty-six, mahalang-halang. Ayan, may nagtanong kung magkano yung spicy na ketchup. Ayan, so dear friends, again, thank you so much sa mga kids na nandito. Si Lance, si Stephen, at saka si James. Thank you so much. Tatlo pa lang kasi maaga pa. Mamaya, mapupuno na ito. Yan, so yung ating egg, eggs, di ba? Mal- malakas yung bentahan ng eggs. Tingnan nyo. <laughs> Ayan yung ating bigas. Malapit nang maubos. Yung ganador, malapit na. Yung apat, hindi pa malapit maubos. Marami pa yung ganador, konti na lang. Kaya kaibigan, bago pa maubos na again, mag-order na tayo para hindi tayo mawala ng customers. Ayan mga kaibigan, madilim na sa labas. Gabi na kasi, no? <laughs> So, <laughs> bakit nakatawa, naka, I mean, bakit tumatawa si Ate G B? Dahil kaibigan, no, malakas ang bintahan natin ngayon, no? So, weekend kaibigan, alam naman natin na inuman day. Papakita ko lang sa inyo yung naubos ko na mga paninda na alak, dear friends. Ayan. So, marami akong mga alak na naubos, mga kaibigan. Ayan, sa beer, may konting beer na naubos. Ayan. So, yung ibang kahon, kaibigan, kasi may pondo. Ano ba yung pondo? Ayan, deposit. So, may deposit, kaibigan. No, pondo kasi si Bisaya. So, marami akong mga cases of Red Horse, kaibigan. Kaso, dinala ng customer, no? Kasi nga, wala silang case at saka bottle. one hundred ten po. No, hindi. one thirty. Nagkamali sa Ate G B. one thirty pala, ano, nakalimutan ko, kaibigan. one thirty po ang deposit dito, dear friends. Walang laman, ha?
Uh, not including sa presyo kaibigan pag may laman. one thirty po ito, tapos pa, yung laman pa. Okay, so may deposit kaibigan, kaya konti na lang yung ating cases dito. At saka batos kasi nga may deposit. Yung Coke, uh, Coke na malaki kaibigan, yung letro, wala na. Wala nang laman lahat yan. Ubos na yan. <laughs> Ubos na yan, dear friends. Dito sa ref ko na maliit, konti na lang ang laman, dear friends. So masaya talaga si Ate G B during a weekend. Ayan, so kanina may bumili ng Red Horse, no? So, ang pinakamalakas ko ngayon kaibigan, hindi yung other paninda ko, no? Yung mga canned goods natin, hindi malakas ngayon. Ang malakas talaga yung ating, uh, ano ba? Uh, alak. <laughs> So, na-excite, na-excited, na-excite si Ate G B kaibigan, no? Happy lang talaga si Ate G B, dear friends. Kasi nga, ang lakas ng ating bintahan ngayon, dear friends. So, mamaya ko na lang ika-count yung ating binta, kung magkano yung sales natin. Masaya talaga ko kaibigan. Buti na lang uh, before mag-weekend talaga si Ate G B ay nag-order, no? Ito talaga yung lagi kong ginagawa kaibigan. Before mag-weekend, mag-order ako sa aking suking supplier ng mga alak at saka beer. Mga beer, Red Horse. Dalawa kasing alak ko kaibigan. Uh, Red Horse tsaka beer. Beer Grande, dear friends. Yung mga hard liquor ko kaibigan, ipapakita ko lang sa inyo ha. Ayan. So kaibigan, yung pinakamalakas ko na five years na maliliit. Ayan. Kaya tulad nito kaibigan, five years pero maliliit kaibigan, three hundred seventy-five milliliters. Wala na po. Yung kulafo ko, yan na lang. Yung ating M P, konti na lang. Dito kaibigan, mga lime juice. Ubos na, walang natira ni isang lime juice. Pang pair kasi yun kaibigan, pag may hanap ng emperador, may bibili ng lime juice. Naubos ang lime juice ko, yung emperador may kunti pa. Ayan. <laughs> Kaya kaibigan, lagi ko sinasabi, bago mag-weekend, dapat full stocks talaga yung tindahan. Ayan, meron tayong client habang nagpa-vlog. Kung sa'yo mo, Inday? Voucher. Ayan, may bibili na naman ng wifi, dear friends. So, may nagtanong nga pala kay Ate G B, no? May usaraday. May nag-comment sa isa kong mga videos kung paano daw yung uh, wifi na ano, business. Ayan, so gagawa tayo ng vlog, dear friends, about this. But for now, kaibigan, yun lang talagang about sa mga alak, dear friends. So lalo na ngayon magpapasko, dear friends, pinakamabinta talaga mga alak at saka cigarettes. Konti na lang cigarettes ni Ate G B. So kaibigan, kahit medyo gabi na, te, may gabi eh. Ayan. So kahit gabi na kaibigan, hindi pa rin magko-close si Ate G B kasi yung mga kapitbahay ko ay nag-inuman, no? May nag-inuman kaibigan, hindi lang malapit sa tindahan ko. Kasi nga kaibigan, dito sa place namin, dear friends, kahit pa malayo kasi yung nag-inuman doon kaibigan, may birthday kasi. Shout out kay Mads, no? Uh, sa aking kaibigan, best friend ko, be, uh, si Linin, birthday kasi niya. So malayo ang bahay nila, pero dito pa rin sila bumibili sa aking tindahan. Taga doon po, dito sila bumibili kasi sa kakompetensya ko kaibigan, one hundred thirty po ang kanilang Red Horse tsaka beer. one hundred thirty. E kay Ate J B, one hundred fifteen. Kaya malakas ang bintahan ko ng mga beer at tsaka Red Horse.
Bugbog, di ka sa ginising.
Dahil one hundred fifteen lang kay Ate J B. So kaibigan, bukas mag-order na naman ako, dear friends. Siguro dadamihan ko pa. Mas dadamihan ko kasi nga malapit na yung Pasko. Yung mga kaibigan natin, kaibigan, mga kaibigan, kaibigan, <laughs> sorry. Ang daming kaibigan words. Yung mga kaibigan natin, mga kapitbahay natin ay maraming pera. Kasi nga may bonus. Pag maraming pera, panay inuman. <laughs> Yan, may nagpapaputok kaibigan kasi today is the opening. Ayan, sa City Hall ngayon kaibigan, City Hall namin Talisay City. Opening sa Christmas lights. Hindi makita dito ang fireworks kasi medyo malayo kami sa City Hall. Pero naririnig ko yung fireworks. Ang sarap pumunta doon kaibigan, pero ayaw ko. Kasi nga, sayang yung ating kita, binta pag mag-close tayo ng tindahan. Shout out kay Kirat, suki ko sa Kulafu. Bi Kirat. <laughs> Siya, suki ko sa Kulafu, dear friends. Everyday siyang bumibili, no? Ayan. So, dear friends, masaya ko again, ha? Maraming salamat. Thank you so much, guys.